So mga par, angas ng Pinas John Riel Casimero malabong manakaut si Saul Sanchez. Ito nga mga idol ang sigaw ng mga boxing fans para sa bakbakan ng dalawang super bantamweight fighter bukas sa Japan. Nasabi ng mga fans mga idol ang ganitong bagay dahil sa naging interview ni Saul Sanchez na ayon sa kanya mga idol, lahat daw ng talo nito sa kanyang record, e puro dikit daw ang laban. Sa split decision lamang ito natalo. Maski sa naging laban nito sa malakas na contender na si Jason Maloney, e pinahirapan niya talagang Australian fighter. Dagdag pa ni Saul Sanchez mga idol, alam niya daw na malakas na fighter itong si Casimero, pero hindi daw alam ng lahat mga idol, e isang tested na fighter daw si Sanchez kontra sa malalakas na kalaban, kaya hindi na daw bago sa kanya si Quadro Alas. Well, malalaman natin bukas ng gabi yan mga idol, contested ba talaga itong si Sanchez? Alam kasi natin kung gaano katindi ang kanyang paghahanda sa laban nito kay Quadro Alas. Pero sakaling ganun pa rin mga idol, ang ipapakita ni Saul Sanchez na galawan sa naging laban nito kontra kay Arthur Villanueva, eh malaki talaga ang tsansa mga idol. Nahalik talaga sa canvas itong si Saul Sanchez sa bakbakan.